Mga ka-Pinoy Hugot TV. Once again, the love story continues in the skies. Kilig na kilig ang lahat dahil safe skies na naman para sa ating favorite love team. Ready na ba kayo sa pasabog ng DonBelle sa Birmingham, Linge? Let's talk about it. Safe skies again, lovers. Few hours left, Birmingham na kayo. Ito ang trending na tweet na muling nagpasaya sa mga fans ng Donny Pangilinan at Belle Mariano. Hindi maikakaila na bawat galaw ng DonBelle ay sinusubaybayan ng kanilang mga supporters, lalo na ang mga Bubblies at Solids sa UK na ngayon ay sobrang excited sa kanilang pagdating. Matapos ang mga kilig moment sa Pilipinas, heto na at tatawid muli ng dagat ang DonBelle para magbigay saya at inspirasyon sa kanilang international supporters. Ang Birmingham, Lingway ang susunod nilang destinasyon at inaasahan na magiging mainit ang pagtanggap ng mga fans doon. Trending agad ang balitang ito dahil hindi lamang mga fans sa Pilipinas ang nag-celebrate, kundi lalo na ang mga Bubblies at Solids sa Europe. Imagine, makikita nila ng personal ang DonBelle, hindi lang sa screen, kundi live sa kanilang sariling bansa. Hindi lang kilig ang dala ng DonBelle, kundi pati pride ng mga Pilipino sa buong mundo. Ang kanilang success ay patunay na ang love team culture ng Pinoy ay tunay na world class. Ayan, mga ka-Pinoy Hugot TV, safe skies na naman para sa DonBelle at masayang masaya ang Lihi Bubblies and Solids. Abangan natin ang mga susunod na ganap at siguradong mas marami pang kilig at inspirasyon ang hatid nila sa Birmingham. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga hugot at kilig stories ng ating mga idols. This is Pinoy Hugot TV, where stories touch the heart.